Psst! Sandali lang. Bago ang ingay ng mundo sumiklab, bago ang takbo ng araw magsimula, huminto ka muna. Huminga ng malalim at hayaang ang katahimikan ay yumakap sa iyo. Dito, sa mga sandaling ito, naririto ang Diyos. At kung ikaw ay pagod, kung ikaw ay nanghihina, itong panalangin ay para sa iyo.
Ama naming nasa langit, lumalapit ako sa iyo ngayon. Dala ang isang pusong bugbog, pag-iisip na pagod, at kaluluwang naghahanap ng lakas. Hindi ko itinatago ang aking kahinaan. Hindi ko itinatanggi ang aking pagod. Ngunit, naniniwala akong sa iyong presensya, ang mahina ay pinalalakas, ang nabibigatan ay binibigyang ginhawa.
Panginoon, kilala mo ako. Alam mong minsan ako'y lumalaban na mag-isa. Ako'y ngumingiti, pero may luha sa loob. Ako'y nagpapatuloy kahit gusto nang huminto. Ngunit ngayon, isinusuko ko sa iyo ang bigat. Itinataas ko ang aking mga kamay at hinihingi ang iyong lakas na muling bumangon.
Diyos na buhay, Ikaw ang aking lakas sa kahinaan, liwanag sa aking kadiliman, at pag-asa sa aking pagod na puso. Bigyan mo ako ng bagong sigla, ng bagong tapang, ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ipahinga mo ako sa iyong mga basig at buuin mo muli ang mga sirang bahagi ng aking loob.
Alam kong hindi aksidente ang panalanging ito. Alam kong ikaw ang nagdala sa akin dito upang ipaalala na hindi ko kailangang sumuko.
na hindi ko kailangang dalhin mag-isa ang bigat ng buhay. Sa bawat paghinga ko, hayaan mong maramdaman ko ang iyong presensya. Isang haplos mula sa langit. Isang paalala na kasama kita, na hindi mo ako iiwan kahit kailan.
Panginoon, palakasin mo ako sa panahon ng kahinaan. Iangat mo ako kapag ako'y nadadapa. Iyakap mo ang iyong presensya kapag ako'y nag-iisa. Ang iyong salita ang maging sandata ko, at ang iyong espiritu ang maging lakas ko. Ituon mo ang aking mga mata sa iyo lamang. At kahit magulo ang paligid, ang puso ko'y manatiling payapa sa iyo.
At kung may sakit man sa aking katawan, hinihiling ko ang kagalingan. Kung may sugat man sa aking puso, hinihiling ko ang paghihilom. Kung may pagod sa aking kaluluwa, hinihiling ko ang kapahingahan. Sa iyo lang, Diyos ko, matatagpuan ang tunay na lakas at tunay na kagalingan.
Kaya ngayon, tahimik akong mananatili. Aaminin ko sa aking pangangailangan at tatanggap ng iyong biyaya. Ama, hawakan mo ang aking kamay. Palakasin mo ang aking puso at punuin mo ako ng iyong espiritu. Amen.
Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa iyong puso, isulat sa mga komento, "Panginoon, palakasin mo ako araw-araw." At ibahagi ito sa isang kaibigan na nangangailangan ng lakas ngayon. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa Panalangin na May Layunin. Dito, hindi ka kailanman nagdarasal mag-isa.